Nasa gobyerno. Ito ang iisang sentimiento ng taong bayan matapos lumabas sa media ang isang video na tiyak ikapanginginig ng laman ng bawat manonood matapos pigilan ng Philippine National Police Quezon City ang pag-alis sana ng ambulansya sakay ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte para dalhin sa St. Luke's Medical Center. Umani ng samot-saring reaksyon at halos pagmumurahin ng mga taong sibilyan ang mga pulis na pilit ginigipit ang opisina ni Vice President Sara Duterte, maging ang pagpunta na lang sa ospital ng isang kritikal na pasyente. Umani ng iba't ibang sentimiento sa taong bayan ang tagpong ito kung saan umabot na sa mahigit sa 3.7 million views in just one hour across social media platform dahil sa tila matinding komosyon na nangyari kasama ang Vice Presidente. Dahil dito, isang vlogger ang nag-send sa atin ng impormasyon at totoong nangyari dahil ito'y nasaksihan ng kanyang dalawang mata kung papaano ginigipit ng Quezon City Police ang lahat ng mga taong gusto lamang maihatid sa pagamutan si Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na pilit ginigipit ng Kongreso. Ayon sa kanyang naging full message, "Magandang umaga. Alam ko namang pinapanalangin natin ang Pilipinas, pero manghihingi ako ng konting time sa inyo na pakisama sa prayer sina VP Sara at Attorney Zuleika Lopez. I cannot say every detail of the news, pero ang summary ay muntik nang mamatay yung Chief of Staff ni VP dahil after ikulong ng Kongreso sa opisina nila si Attorney Lopez na sinamahan naman ni VP almost 24 hours, pinipilit nila itong ilipat sa Women's Correctional. Ang Women's Correctional ay kulungan ng mga taong convicted, which is hindi naman ganon ang staff ni VP. What I'm trying to say is dahil sa komosyon at gulo, hinihinalang inatake sa puso si Attorney Lopez dahil ito ay nawalan ng malay. Pero ayaw papasukin ng House of Representatives ang ambulansya. 3 oras na tumagal, walang doktor na pinapasok at walang tumulong. Tanging si VP Sara lang ang kasama niya sa loob. May mga lalaki doon, ang staff ng HOR, pero wala silang ginawa kundi ang tumunganga at panoorin kung mawawalan ba ng buhay ang Chief of Staff ni VP Sara. Dahil sa pagkalampag ng tao, napilitan silang papasukin ang ambulansya at i-rescue si Attorney Lopez.
Dahil sa pagkalampag ng tao, napilitang papasukin at i-rescue ng ambulansya si Attorney Lopez na sinamahan pa rin ni VP Sara. Hindi pa dyan natatapos ang panggugulo ng mga bangag na tao sa gobyerno. Una, dinala sa Veterans Hospital si Attorney Lopez sakay ng PNP ambulance. Ngunit, kinakailangan daw itong ilipat sa St. Luke's dahil sa panggigipit ng pulis at iba pa. Pinipigilan nilang i-transfer si Attorney Lopez sa ambulansya ng ospital. Dahil pala ninakaw nila ang cellphone nito sa hindi malamang dahilan. 30 minutes after that, okay na, nai-transfer na sa ambulansya ng ospital si Attorney Lopez. Pero may isang pulis na sinubukang ipitin si VP Sara ng pinto ng ambulansya. Makikita sa video na i-upload online. 10 minutes after that, hinarang ng PNP ang van nila para hindi makaalis ang ambulansya. Hanggang sa huli, panggigipit pa rin ang ginagawa nila kay VP at Attorney Lopez na critical na ang lagay. Ang atin lang, bukod sa trabahong ibinigay sa atin ng Panginoon, first time kong manginig habang nagtatrabaho. Dahil siguro talaga sa sobra ng kademonyuhan ng mga nasa gobyerno. Salamat sa suporta sa trabaho, pero higit sa lahat, ipanalangin natin ang Pilipinas at ang mga taong nilalabanan ang kasamaan ng pamahalaan. Please, pakipanalangin sina VP Sara na hanggang ngayon ay wala pang tulog at si Attorney Lopez na nasa peligro ang buhay. Please pakisama sa panalangin dahil ang Diyos pa rin naman ang may kontrol ng lahat ng bagay. Unquote. Panoorin ang buong detalyadong balita kung saan hindi na nakapagpigil ang Vice President na si Sara Duterte na kahit wala pang tulog, binungangaan ang mga pulis na sinubukang harangin ang ambulansyang sakay ang nasabing Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Zuleika Lopez na kritikal ang kalagayan. Isang pulis nahagip sa kamerang gusto pang ipitin si VP Sara ng pinto ng ambulansya. Panoorin ang full video.
Kami pupunta dito. Lawful order. Lawful yan? Hindi. Lawful order. Tama na, tama na, sir.
Tumabi ka na lang muna. Pag sinabi kasi tumabi na muna kayo.
Huwag ka na pumila.
Oo. Sino?
Pumila, sir.
Pabidang, putang ina mo.
Paano naman kami papunta dito?
Pakisama po yung dalawang taga-Legislative Security Bureau. Sa LSB, yung sa HOA.
Sumunod kayo. Saan? Sumunod kayo sa St. Luke's Community.
Mag-convoy kayo
Yan ang sinabi ng nanay ng pasyente. Okay? Next of kin. Pag namatay yung pasyente, yung nanay ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya.
Putang ina, ang daming pulis. Putang ina, hindi to kriminal. Hoy, bakit yung blinak? Putang ina kayo!
Si Attorney. Attorney. Sir, sir, sir.
St. Luke's ang nagpadala dito, yung endorso ko yan. Pinakiusapan ko, sir, na magpunta sila dito.
Sir,
Sir, hindi po, sir. Gusto niyo po sumama kayo. Sumama po kayo. May representation kayo. Doon kayo sa St. Luke's na ambulansya.
Hindi convict yan, hindi suspect yan.
Kasi sir, nung
Hiningi lang yan ng nonsense.
Sir, nung nanggaling kami ng Batasan, sinabi ko St. Luke's kami pupunta. Dito niyo kami sa Veterans dinala.
Oo.
So what is the assurance that you will bring her to St. Luke's? No,
Saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po,
Sumunod na kay sir.
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Hindi yun, sir. Kung gusto niyo po,
Klase mga pulis to.
Ng dalawang pulis doon sa ambulansya ng St. Luke's. Kasi po yun po yung, yun po yun.
Trabaho lang yan sa inyo eh.
Protect the people!
Sir, alam, for humanitarian reasons, sir. Alam na naman.
Order lang yan, trabaho lang yan sa inyo.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain.
Buhay yan,
Ilabas niyo yung... Sir, sir, tingnan mo!
Opo, ma'am, opo.
Pasyente ito. Doktor na nagsasabi sa'yo. Doktor, sir. Kasalanan nila!
Attorney.
Relax lang, attorney.
Kami na lang magsusugod sa akin po, hindi po yung Kahit po hindi Sige po.
Medical emergency. Medical emergency.
Doktor ang masusunod dito, hindi pulis.
Tumabi ka na dyan, sir. Tumabi na.
Doktor ang masusunod.
Oo nga, pulis ang kailangan.
Buhay po pinag-uusapan dito.
Kayong sumunod sa utos na mali sa inyo.
Ambulansya niyo yung gamitin. Ambulance niyo. Ambulance niyo.
Yung kanyang ano.
Minimum, minimum.
Ako na.
Kami na nagsusugod.
Oo, lilipat tayo ng ambulance. Lilipat tayo. Lilipat tayo.
Relax, relax.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang. Kami na lang.
Sir, hindi naman ito
Nandito yung mga tao, nakabantay.
Hindi ito makakatakbo. Hindi ito makakatakbo.
Sir, tabi ka na. Tabi na dyan, sir.
Ano ba kayo?
Lawful order. Lawful yan? Hindi. Lawful order. Tama na, tama na, sir.
Tumabi ka na lang muna. Pag sinabi kasi kwan, tumabi ka muna kaya.
Huwag ka na bumida.
Oh, sino?
Huwag ka na bumida, sir.
Pabidam, putang ina mo.
Huwag niyo sasakayin yan, ha?
Huwag kayong magpan... Pero wala, usapan ito, walang wanto ha.
Si Doc ba nakaano?
Sumunod na lang kayo kung ano.
Taga-LSP, taga-HOR.
Saan na naman kami papunta dito?
Pakisama po yung dalawang taga-Legislative Security Bureau. Sa LSB, yung sa HOR.
Sumunod kayo, hindi.
Kung sumunod kayo sa St. Luke Yan sinabi ng nanay ng pasyente.
Mag-convoy kayo kung kwan.
Okay? Next of kin. Pag namatay yung pasyente, yung nanay ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya. Okay?
Okay po, ma'am.
Okay, sumunod ka. Maghanap ka sa sasakyan mo.
Laban, VP.
Putang ina, ang daming pulis. Putang ina, hindi to kriminal. Hoy, bakit yung blinak? Putang ina kayo! Alis! Putang ina!
Paano aalis?
Paano makakalabas ito kung binablock ninyo? Puta. Puta. They block the road, guys. Para hindi makalabas sina VP. Putang ina.
Hoy, alis ka!
Puta.
Police District Health Service.
Quezon City Police District Health Service. Ito yon, number 63. Putang ina! Labas! Putang ina! Life to! Buhay! Putang ina kayo! Buhay ang pinag-uusapan dito! Putang ina!
Killer police!
Putang ina! Ito na po sila VP, guys. Yon, successful. Pero tingnan nyo ito mga pulis. Tingnan nyo mga pulis.
Ayan ang forces na susunod sa kanya. Killer
Ito yung putang, look at them, guys. Hindi naman killer, guys. Hindi naman murderer si Attorney Lopez. Putang ina! Putang ina! Yawa! Tapos si Castro, free siya dyan sa HOR. Eh, convicted criminal yon. Putang ina. Putang ina kayo.
Joy, mag-ingat ka ha.
Oo. I'll end the live muna, guys. Bye-bye.